Sa kabila ng lahat ng hirap, ito ang buhay ko. Hindi man kami sagana, may pamilya naman akong karamay. At palagi kong dadalhin ang kasalita mo ito sa puso mo. Kaya, gagalingan uh, pa ni Tatay para makapag aral ka. Salamat, Tay! Salamat, Nay! Tara! Sige! Tara na! Thank you.